Power interruption sa San Leonardo, Santa Rosa at Peñaranda. Magsasagawa po ng power interruption ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P sa Huwebes, October thirty, twenty twenty-five mula po alas singko trenta ng umaga hanggang alas singko trenta ng hapon. Apektado ng scheduled power outage ang mga substation ng San Leonardo, Santa Rosa at Peñaranda dahil sa isasagawang reconductoring at steel pole replacement sa kahabaan ng Cabanatuan San Isidro sixty-nine K V line. Dahil dito, lahat ng mga lugar na konektado sa nabanggit na mga substations ay mawawala ng kuryente sa loob ng labindalawang oras. Ayon sa N G C P, ang naturang aktibidad ay bahagi ng kanilang maintenance at system improvement works upang mapanatiling maayos at ligtas ang daloy ng kuryente sa rehiyon. Nilinaw din ng mga lokal na electric cooperative na hindi nila kontrolado ang naturang power interruption dahil ang transmission lines ay pinangangasiwaan ng N G C P.